Maniniwala ka ba na dahil sa isang puno ay muntik-muntikan nang sumabog ang isang malaking gera na ala World War II? Noong August 18, 1976, sa gitna ng Demilitarized Zone o DMZ sa Korea, naganap ang isang insidente na halos magsimula ng isang bagong digmaan. Tinawag itong Paul Bunyan o AxeMurderIncident, isa sa pinakamapanganib na sandali ng ColdWar sa Korean Peninsula. Matapos ang KoreanWar noong 1953, itinatag ang DMZ bilang buffer zone sa pagitan ng North at South Korea. Sa loob nito, matatagpuan ang Joint Security Area sa Panmunjom, kung saan parehong naroon ang mga sundalo ng North at South Korea kasama ang mga Amerikano bilang bahagi ng United Nations Command. Ngunit sa kabila ng idea na ito'y isang neutral na lugar, madalas magkaroon ng tensyon at sagupaan. Ilang beses na rin nagkaroon ng abductions, suntukan at barilan. Sa lahat ng ito, isa ang naging paulit-ulit na dahilan ng problema, isang malaking puno ng poplar. Ito ay nakaharang sa linya ng paningin ng mga bantay. Ayon sa mga North Koreans, ang punong yon ay itinanim raw mismo ni Kim Il-sung na siyang pinuno ng North Korea ng mga panahon na yon. Umaga ng August 18, 1976, pumasok ang grupo ng mga US at South Koreans na mga sundalo kasama ang ilang civilian workers upang putulin ang mga sanga ng puno. Pinangungunahan ni Captain Arthur Boniface at First Lieutenant Mark Barrett ang operasyon. Sa umpisa, dumating si Senior Lieutenant Park Chul, kilala sa bansag na Lieutenant Bulldog. Kasama niya ang 15 sundalo ng North Korea. Pinanonood muna nila ang pagputol ng puno. Ngunit makalipas ang ilang minuto, bigla niyang ipinagbawal ang pagpapatuloy ng trabaho. Hindi pinansin ni Boniface ang utos at nagpatuloy sa pagpuputol ng puno. Ilang minuto lang, dumating ang halos 20 pang sundalo ng North Korea, armado ng mga pamalo, bakal at mga crowbar. Nagtanggal ng relo si Lieutenant Park at isinulid sa bulsa at sumigaw ng utos na "Kill the bastards!" At doon na nagsimulang magkagulo.
Sa loob ng ilang segundo, sumiklab ang karahasan. Pinagtulungang bugbugin si Captain Boniface gamit ang palakol at mga pamalo hanggang sa siya ay mamatay. Si Lieutenant Barrett naman ay nagtangkang tumakas at nagtago sa mga damuhan. Ngunit natagpuan din at pinagpapalo hanggang sa masugatan. Maya-maya, binawian din siya ng buhay habang dinadala sa ospital. Ang buong pangyayari ay tumagal lamang ng 20 hanggang 30 segundo, ngunit iniwan nito ang dalawang opisyal na patay at ilang sundalo na sugatan. Lalong masama dahil ito ang unang pagdanak ng dugo sa loob ng Joint Security Area mula 1953. Agad na kumalat ang balita sa panig ng Estados Unidos. Itinaas ang alert level sa DEFCON 3. Naghanda ang libu-libong sundalo, fighter jets at artillery. Si Pangulong Gerald Ford na noon ay nasa kampanya para sa muling pagkakahalal ay nagpatawag ng emergency meeting. Inihanda ang iba't ibang opsyon mula sa airstrikes hanggang sa full retaliation. Ngunit dahil sa panganib na maulit ang digmaan at mamatay ang libu-libong tao, pinili nilang mag-ingat na lang. Samantala, sa propaganda ng North Korea, agad nilang ibinaliktad ang storya. Ayon sa kanilang opisyal na pahayag, di umano'y inambush daw sila ng mga Amerikano at sila'y nagdedepensa lamang. Ngunit dahil may aktwal na mga larawan at video na nakunan ng US side, hindi pinaniwalaan ang bersyon ng Pyongyang. 3 araw matapos ang insidente noong August 21, 1976, inilunsad ang tinaguriang Operation Paul Bunyan. Ang plano, hindi lamang tabasin ang puno, kundi tuluyan itong putulin. Ngunit sa pagkakataong ito, gagawin ito sa ilalim ng pinakamalaking pagpapakita ng puwersa mula noong KoreanWar. Maagang dumating sa lugar ang convoy ng halos 23 military vehicles. Naroon ang mga engineers na may dalang chainsaw, ngunit sa paligid nila ay nakapwesto ang daang-daang sundalong South Korean commandos na nakatago ang mga baril at granada at mga US helicopters na umiikot sa himpapawid. Sa kalagitnaan, rumaragasa ang mga B-52 bombers mula sa Guam, sinabayan pa ng F-4 Phantom jet fighters ng US at mga fighter planes ng South Korea. Sa dagat, nakapwesto ang aircraft carrier na USS Midway, handang sumaklolo kung sakali.
Habang pinuputol ng chainsaw ang puno, nakabantay ang daan-daang North Korean troops na nakatutok ang kanilang machine gun, ngunit hindi sila gumalaw. Sa loob ng 42 minuto, tuluyang bumagsak ang poplar tree, isang napakalakas na simbolo. Pinakita ng US at South Korea na hindi sila magpapadala sa pananakot. Ilang oras matapos ang operasyon, nagpadala ng mensahe si Kim Il-sung na nagsasaad ng regret sa nangyari. Hindi ito buong paghingi ng tawad, ngunit ito na ang pinakamalapit na pag-amin ng pagkakamali na nagmula sa North Korea simula 1953. Bilang bahagi ng kasunduan, tinanggal ng North Korea ang ilan sa kanilang mga guard posts sa lugar at mula noon, ipinagbawal na ang malayang galaw ng parehong panig sa JSA, nilagyan ng linya at hangganan upang maiwasan ang mga susunod pang insidente. Ang insidenteng ito ay nagpatunay na kahit isang simpleng puno ay maaaring maging mitsa ng digmaan. Pinakita rin nito ang kahalagahan ng balanse ng lakas at disiplina. Isang maling hakbang lang noon, maaaring sumabog muli ang KoreanWar o WorldWar3. Hanggang ngayon, may memorial na nakatayo sa Panmunjom kung saan nakaukit ang pangalan nina Major Arthur Boniface at Lieutenant Mark Barrett bilang paalaala sa dugo at buhay na nawala dahil sa isang punong poplar. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.